A day in my life as alaga na abot diri sa bus. For today's video, mga langga, is magtatagalog muna tayo. Gala kasi ito ni nanay kaya ibo-voice over lang natin, no? So this is it, mga langga, no? We're traveling going to Cebu City and I am with nanay. So ayan ang mga langga, no? Nag-record ako ng mga travel namin dito ni nanay para makikita niya din yung pagbalik niya dito sa Cebu City. Hindi na kasi siya nakabalik nung last travel namin is 2017 nang nagbakasyon sila ng whole family ko. At ngayon lang ulit si nanay makakabalik ng Cebu City kaya sinama ko na talaga siya. Char! And syempre mga langga, no, I'm happy that I'm with nanay traveling here. Hindi na naman kasi tayo mapera na kaya natin gumastos ng panggala natin, mga langga, no? So pag may opportunity, grab na natin. And then yung lugar na pagstayhan ko is good for two naman kaya sinama ko na si nanay and then inask ko na lang sa kapatid ko kung may pang-extra siya na pang-allowance namin na panggala ni nanay. O, diba? Ganun lang yun. Buti na lang mabait yung kapatid ko at binigyan din naman si nanay. Kaya ayun mga langga, no, pababa na kami ng ferry. Ang tagal talaga namin dito hinantay ng bus kasi nga may isang tao dito na inalalayan pa ng isang babae and then wala siyang kasama, mga langga. Anyway, so after that, nag-stop over muna kami dito sa may Carmen para mag-eat ng dinner yung mga pasahero. And then bumaba na din ako kahit sinabi ko kay nanay na hindi muna ako kakain kasi nga busog pa ako sa tinake out namin. When we were at Escalante, nag-take out kasi kami dun sa may Andok's ng pork and rice. And then kumain na din kami dun sa may bus terminal na pinag-antayan ng bus. Kaya medyo busog talaga ako. And then yung tinake out namin ni nanay is kinain din namin dun sa barge. Kaya busog ng busog, diba? But then syempre para makapag-relax yung lubot natin na hindi tayo upo ng upo dito sa bus kasi sobrang init na. Bumaba na din si nanay at bumili siya dun. Barbecue lang naman at puso kasi alam kong favorite niya yan. Kaya puso yung kinuha niya. And then nag-CR lang ako saglit dun, mga langga. And then bumalik na din ako sa itaas. Uy! Ay wait lang, bago nga pala ako bumalik sa taas is bumili kami ng bread ni nanay and then tinake out na din namin at dinala na namin dun sa bus. At dito na rin sa bus si nanay kumain ng barbecue and then puso. So ganun lang mga langga, and then balik na kami sa pag-travel kasi tapos na din kumain ng mga pasahero. And then ito, nagtitake lang ako ng video and ganito yung reaction ni nanay. Char! Na-amaze nga siya dito sa Danao. Hindi ko rin naman kasi akalain na fiesta dito sa Danao kaya maraming ilaw, maraming pailaw at maganda ang view. Ayan, nagtitake lang ako ng short clip para isisend ko sana sa kapatid kong si Gino. Kaso nga, hindi ko na-send kasi wala akong signal. Kaya pinagpatuloy ko na lang dito yung pagtitake ng video and then makikita mo yung reaction ni nanay. Tingin-tingin talaga siya, baka siguro nalagpas na kami sa pupuntahan namin. Charis! Or mini-memorize ulit ni nanay kung nakadaan siya dito and then sasabihin niya naman na dito kami dumaan dati. Char! So ayun na nga mga langga, after 6 hours na land and sea travel mga langga, no, nakarating na kami dito sa may SM City Cebu. Dito kasi yung bus terminal ng para North. So ayun mga langga, no, while nag-CR dito si nanay is nitatanong ko na kung saan tayo pwede makasakay at kung meron pa ba kasi nga mga 9 o'clock or almost 10 na kami dito nakarating sa Cebu City. So wala na masyadong mga bus or jeepney na nakadaan dito or nakaparking or nakaantay ng mga pasahero. Mostly is taxi na lang talaga yung natitira at saka motorbike.
Kaya ayun, antay-antay kami dito mga 30 minutes siguro ni nanay, and then kinausap kami ng guard. Or kinausap yung mga pasahero ng guard na may dadating pa daw kuno na may darating pa daw na jeepney, pero hindi naman kasi nga medyo gabi na talaga mga langga. So I think mas later pa yun darating, mga 10:30. So kaya hindi na ako makapag-antay kasi nga pupunta pa kami doon sa kila Manang DC at Manong Chiboy. So ayun na nga mga langga, pinick up na lang namin yung taxi. Oh, kami pa yung nag-pick up ng taxi. I mean, kinuha na lang namin yung taxi na nag-offer na 50 pesos per head. 5 passengers yung kukunin niya. Kaya sinabi na namin, okay na yun, sulit na sulit naman yun kasi malayo naman yung babiyahin namin. Kaya ayun mga langga, nakarating na kami doon sa ila ni Manong. So pagka next day nun, sinamahan ako ni Manong nun doon papunta sa kukuhanan ko ng test. Kaya I'm so lucky na doon ako nakastay sa kanila kasi nga alam na alam ni Manong pasikot-sikot dito sa Cebu. Kaya madali lang ako nakapunta doon sa pinuntahan ko. Pero kahit ganun nga, kahit maaga pa akong pumunta doon is naabutan pa rin ako ng hapon kasi nga ang daming kumuha, ang daming mga seamans and then cruise ship personnel na nag-apply din pala doon. Char. Ako lang yung hindi <laughs> Ayun na mga langga, no? So dumating na kami dito sa pinagstayhan namin ni nanay. And ayun na nga mga langga, no, pagdating namin is nilagay lang namin yung gamit namin. And sabi ko nanay, mag-relax tayo konti at pupunta tayo ng Santo Niño para i-enjoy natin yung lugar. And then dito na nga si Julia, la, nakikita <laughs> namin dito. Thank you for the free ride, Jewel. It's nice to see you. And then Nanay is talking with her. Pero hindi naman kasi masyadong mahaba yung biyahe, kaya konti lang pinag-uusapan nila. And then sabi ko kay Nanay, after namin dito sa Santo Niño hearing mass, naglakad-lakad muna kami dito sa labas para ma-enjoy na rin namin yung moment. And then para din alam namin kung saan kami magsasakay or saan kami magtatambay or saan kami maglalakad. Magiging sweeto kami sa lugar. Oh, magiging sweeto. Sana all. And then bumalik na kami dito after namin nag-dinner doon sa labas. So, ako lang pala yung kumain doon sa labas. Ako lang yung namili ng street foods, ganon. Pinatry ko din naman kay nanay, pero yung gusto niya talaga is yung chicharon bulaklak. And then akin, tinry ko talaga lahat ng namimiss ko sa Cebu, especially yung suka na may bawang ba yun? <laughs> Hindi naman. Suka na may sibuyas, ganun. Ang sarap, sobra. Lalo pa may sili. Oy, ako nakakamiss talaga yung Cebu pag ganun ang usapan. And then naiaalala ko yung kaibigan ko na si Bernadette, ganun. Siya yung palagi kong kasama kapag kumakain ng mga street foods. Kinabukasan ay inagahan na namin, syempre. Nile-reserve ko talaga yung isang araw na pupunta kami ng Simala kasi sa travel pa lang is matatagalan ka na talaga. And then yung queue pa naman dito papunta sa pag-kiss kay Mama Mary is medyo mahaba din yan. Hindi natin inaasahan minsan na mahaba at minsan din hindi masyado. Pero syempre maglaan tayo ng oras na papunta dito sa kay Mama Mary sa Simala. And then hindi na ako nag-video masyado dito papunta papasok and then papunta doon sa loob kay Mama Mary kasi nga it's a solemn place. So paglabas na lang namin is dito na ako nag-video-video kay nanay. And sabi ko, mauna ka na kasi mainit and then video na lang kita na hindi mo nahalata. Actually, hindi alam ni nanay nag-video ako dito sa kanya. Pero at least, diba, makikita niya na Nag-video siya dito at nakapunta siya dito, may marirecall siya na memories. Kaya ito kasi ako mas gusto ko yung videos kaysa sa picture mga langga. Kasi nga it's moving and then kung minsan, kung maganda yung boses, I mean maganda yung recording, hindi lang masyadong maingay, eh maganda din maririnig mo yung boses nyo na nag-uusap-usap or boses ng mga kasama nyo, ganon. Dito na nga pala yung update ngayon, 2024 sa Simala mga langga. Sobrang ganda niya na at ang laki na ng area. And then kakatapos lang kasi ng birthday ni Mama Mary, September 8. And then pumunta kami dito September 12? No, it's September 11 mga langga. And then hindi masyadong maraming tao during that time. Oo, talagang masasabi ko hindi masyadong maraming tao kasi ina-expect ko hanggang baba na naman talaga yung pila <laughs> mga langga. Pero kayo hindi naman. Doon na malapit sa may church na yung pila papunta doon kay Mama Mary. Pero pagpasok mo sa loob, marami namang tao mga langga. Nakakatuwa lang mga langga, no? After all this time, at least nakabalik din kami dito ni nanay. Yun nga lang, hindi ko kasama yung mga kapatid ko. Pero sa susunod, if it God's will na magkapera ulit tayo, pupunta tayo dito kasama yung pamilya. Kasi gustong-gusto din naman nila dito pumunta sa Cebu and then makavisit dito sa may Simala. At ayun mga langga, hindi na ako nakapag-video ng pauwi namin kasi nga yung travel namin is nahihirapan ako sa pag-upo dun sa van. Ay kasi kaya liit-liit naman ng area. So sabi ko kay nanay, mag-order na lang tayo ng food na kasi nga nakakapagod na maglakad ulit na maghanap ng pagkain at gabi na. And then syempre na sa hotel na naman kami and then ang hotel is nagsiserve naman ng food na good for two. Affordable lang naman yung pinagstayhan namin, yung pagkain nila is affordable lang. Actually mga langga, kapag order kayo ng isang order ng special is good for two na talaga siya, kaya sulit lang. Pero syempre hindi masyadong marami ang option kaya si nanay medyo pikan siya sa mga pagkain at hindi na kumakain ng chicken kaya isda at pork lang naman talaga. Kaya napili namin yung bangus, ayan, fried bangus lang yan, and then pansit gusto niya daw i-try pero medyo maalat. <laughs> Nag-derva. Ang sabi ko kay nanay na kumain na kami kasi nga matutulog kami ng maaga kasi tomorrow mag-i-exam tayo. Nagutom ang mga person. Hindi naman kami <laughs> napagutom sa biyahe na pero sobrang nakakapagod kasi and then syempre alangan naman hindi tayo magdi-dinner. Eh bukas eh maaga tayong aalis. Kailangan natin ng may energy para may laman din yung utak natin. Char. Habang kumakain niya kami mga langganis, pinag-uusapan namin yung for tomorrow. And sabi ni nanay, sasama daw siya sa akin. And sabi ko, ayoko, huwag kang sumama sa akin, charis. And sabi ko sa kanya, hindi siya pwedeng sumama mga langga. Kaya syempre nga, medyo may edad na si nanay. Uy, and then mag-aantay siya doon ng mga hindi ko alam kung ilang oras kaya siya mag-antay doon. Kasi nga nakadepende din naman yun sa magpapacilitate ng exam or ng test namin. Uy. And then buti na nga lang hindi siya sumama mga langga kasi alam nyo, walang area na pang waiting area doon. And then kung meron man doon pa siya sa labas, as in sobrang layo and hindi ko siya makikita. And then ayoko naman nung kung sino-sino lang yung lalapit sa kanya at magkikipag-usap mga langga, no? So, Kasi nga yung pinuntahan ko is kailangan ng ID at then purpose kung ano yung gagawin mo doon sa loob ng area or ang loob ng hotel or ano ba yung building na yun. So yun mga langga, sabi ko na lang sa kanya, maghintay ka na lang dito, Nay. And ito nga pala yung recording namin nung pauwi mga langga. Grabe naman dito yung bagyo, oy. Sabi ko nga kay nanay na wag muna kaming umuwi, baka mag-extend na lang kami. And then sabi niya nagtitipid nga lang kami. Totoo naman yung sinabi ni nanay, wala naman kaming pera. Pero syempre alangan naman mga langga, magre-risk ka talaga ng money to spend para lang mag-stay kaysa naman ganito yung hindi safe yung pagtra-travel. Syempre kahit na safety is the most priority pa rin yan. Pero syempre mas strong independent woman to si nanay, kaya pumunta talaga kami at bumiyahe. Hala, sige go Rebels! Hindi na ako nakapag-record ng marami mga langga kasi nalilipong na talaga ako sa loob at tinatry ko na lang na makapagtulog-tulog konti mga langga kasi parang gumagalaw na talaga yung buong barge, buong ferry mga langga kapag tumatayo ka, para ka nang gumiling-giling, ganun. And then yung mga tao lumipat na rin sa loob kasi nga medyo malakas yung hangin. And then yung water is pumapasok na masyado sa gilid-gilid, so mababasa sila at mabasa yung mga gamit nila. Kaya nasa gitna na kami lahat, char! Pero sa totoo lang mga langga, no, nahihirapan din ako tingnan si nanay na nakukulbaan naman siya, oy, char. Kaya hanggang dito na muna si nanay na magkwento sa iba, oy, kasi wala naman ako na-record kasi nga, di ba, nakapag safety is the most priority natin dito mga langga. And that's it for today. This is Miss Langga Wonder. Thank you for watching. Bye!
Can't even imagine.